Ano, ano yon? Ano?
Wala. Papalabasin mo ako na naman na masama. Eh, hindi naman tama yung mga gawa mo.
Magandang buhay mga katsararet. Nandito ngayon tayo sa bypass sa Balagtas papuntang San Rafael. Ang San Rafael Edison L T B, ang Lugaw, Tokwa at Baboy. Pagpasok sa Edison ay marami ka ng pagpipilian ng mga pasalubong. Pero ang main dito ay ang kanilang karinderya kung saan iba't ibang pagkain ang ino-offer. Chicken barbecue, pusit barbecue, ang dinuguan na bagay na bagay sa puto, at ang pork sisig. Meron din silang topo sisig at ang pinakamasarap, ang pinangat na pampano. Tara, order tayo.
Chicken barbecue, apat.
At ayan na, chicken barbecue, pusit, pampano, pork sisig, at kanin. Ang kanilang specialty na Edison Lugaw Tokwa at Baboy. Kasama ang kanilang dinuguan at ang pork sisig. I-try natin ang B J's Buko Juice. All are set. Ready to eat. One, two.
Are we all happy na kasama natin sa Happy! Happy! Kanin pa.
Ilan pa? Isa.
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 Ako isa.
Ikaw.
Isa.
Papa.
Isa.
Sarap ng pinangat na pampano ay napa-order pa kami ng tigi-isang extra rice. At nagdagdag pa kami ng isa pang pinangat na pampano. Kain ulit tayo. Tinry ko rin ang Edison Goto at tunay namang napakaraming laman. Imagine, kalahati na yung nakakain ko pero puno pa siya ng sahog.
Ano, ano yun?
Tikman naman natin ngayon itong grilled pusit. Ang sarap talaga ng kanyang sauce.
Paborito ko to pusit.
Do we get platito? Eh. Ah, dito na lang. Hoy! Hoy!
Ang ingay mo, nagbibideo.
Tikman din natin ang mainit nilang lumpiang toge. Oh, sarap. Napaso pa ako dyan. Lamo na yata itong ginawa natin. Pork sisig, kain. Sisig uli. Sarap.
We're celebrating life po.
Ano, ano yon? Ano?
Wala. Papalabasin mo ako na naman na masama. Eh, hindi naman tama yung mga gawa mo.
Gago na. Supportive talaga sa mga video ko. Jam, Jam!
Ulit.
Oo.
Madami.
Ikaw ang hilig-hilig mo umorder para lang ma-video mo.
Ako, ako ang umorder.
Tikman din natin ang specialty nilang leche flan. Creamy. Hitik na hitik sa itlog ng itik. Sarap.
Busog na ako <laughs> pero kailangan ko pa kumain. Isa na lang. Sarap. Sarap.
Hindi tayo nakuha ng mineral water.
Siyempre, hindi mo mai-deny na si Jem Jem is in the house. Napakaingay. At syempre, para sa pampinale, at syempre, maghihimagas tayo ng saging, pampatanggal ng umay, at try din natin ang kanilang refreshing na buko juice. Sarap, lalo na kung malamig. Saging pa, ah, este, salin pa. Ayan, ubusin na.
One six.
One three. Ikaw magkano?
One, two thousand.
Ikaw.
Ay, nakita ko eh.
Siya nasa kanya.
Ba't ka magkapahula
Nakita ko. Ah, sige. Eh, naku, hindi maganda.
Pag yung video, naninira ng...
Ay, nako, wag na.
Oh, wag na, ayoko na. Okay.
Yes. One.
One.
I'm sorry, you're out.
Pasok na ako. So you are one thousand and one? One six. One three. One three. One three.
The last digit is zero.
Wow.
Okay. The second to the last digit is six.
One thousand five hundred sixty. And one six six.
One six sixty is the correct
Answer.